How about the corruption? That's, that's, they have to prove that. Kung may pruweba at may pagbibintang, edi we have to, diba, we have to check, evaluate, anong ebidensya yan. And then sasagot kami.
Pero paano mo masasabi na yung ginagawa mo ngayon ay hindi pagdidepensa lamang doon sa nakaupo, pero ito talaga ay para sa taong bayan?
Yung aking mindset, ang aking thinking, doon ako sa pagiging lawyer, laging ebidensya hinahanap ko. Mm. So hindi pwedeng magbintang lang, give us the proof. Kung may, may proof kayo or meron kayong pinakita papel, then i-check namin. Totoo ba to o hindi? Mm. Kung totoo yan, eh wala naman kami magagawa kung talagang meron ganun nangyari. Pero kung mapapakita naman namin na hindi yan totoo, i-prove din naman po namin na hindi yan totoo.
Do you feel comfortable, Attorney Claire, doing what you're doing now? May pagkakaiba ba ito dun sa ginagawa mo dati nung nasa radyo ka, pag nasa um, channel mo ikaw?
Mm-mm.
May disconnect ba?
Fe- Feeling ko wala. Kasi parang, yung ginagawa ko ngayon, parang naisip ko kasi yung pagiging lawyer. Kasi even the accused, ah, kahit na akusado yan, let's say ang kaso niya is uh, homicide. Kahit sabihin mo, alam mo na nakapatay yan, kailangan pa rin niya ng representation. Kailangan niya pa rin ng lawyer. Bakit? May mga depensa siya na hindi nakikita ng ibang tao. Bakit siya nakapatay? Eh, self-defense pala eh. Kaya lagi pong ebidensya lagi ang hinahanap natin eh. Mm. Kasi pwedeng nagawa, pero may basis. May legal basis. May reason for that. So yun po. Kaya parang feeling ko wala siya masyadong pagkakaiba.
Pagdepensa, pag-atake, nasaan ang taong bayan, Attorney Claire? Because, as I said a while ago, we've seen this happen many times. Of course, those in government will defend government.
Mhm.
The critics will always attack.
Yes.
Pero ang naiiwan parati sa bangayan, yung taong bayan, asan ba kami sa gitna ng mga ito?
Mm-mm. Kaya nga po siguro ito yung pinakapapel namin ngayon. Yung mga kritiko na walang ebidensya. Ako naman po, isasabi ko naman, okay lang mag-criticize. Basta kung may ebidensya kayo, okay lang po yan. Pero kung gagawa kayo ng mga theories nyo, tas wala kayong ebidensya, dun po kami papasok. Kasi maniniwala po yung tao na ito, to, ito totoo, mahina weak leader, may nakawan. Tapos walang ebidensya. Tapos samantalang on our part, meron kaming ebidensya na ito yung ginagawa. So dapat doon po talaga, ang dapat ang tao po ngayon, mas maging, um, ah, maging mapagmasid, mapagmasid. Dapat ah, isipin nila na hindi lahat ng sinasabi ng vlogger na to or nung, nung mga kritiko na to, kung walang ebidensya, puro bibig lang, ay mag-isip muna. Mm. Mag-isip muna. Tapos tignan nila, research, research din po. Then that's the time. Kung meron sila mapakita mong ebidensya na may korupsyon, then that's it. Mm. Kailangan managot ang dapat managot. Ganun lang po yun. Dapat managot ang dapat managot.
Ano ang masasabi niyo sa taong bayan tungkol sa ano kaya ang magiging sitwasyon ng bansa pag natapos na ang termino ni Pangulong Marcos? Will he leave this country, this position, a lot better than how he found it? At paano makakarating doon? You have three years left.
Yes. Kaya nga, pinagbubutihan ng pamahalaan, unang-una, yung, um, yung anti-drugs. Hindi pwedeng laging may E J K. Yan. Hindi natin legacy ang E J K. Yun, isa yun. Sa hindi natin ma- dapat manahin. So sana sa susunod na, ma- na susunod na pa, sa administrasyon, sana sundin lang din nila kung paano yung naging pattern. Kung magiging mas mabuti silang leader, edi mas okay. Pero yung pattern, iwasan na yung abuso. Ha? Iwasan din naman yung korupsyon.
Ito ang pinupukol ho sa inyo um, after saying na hindi po siya ang binoto nyo nung nakaraang eleksyon.
Mm.
Pagkatapos naman, ngayon, ikaw mismo ang mukha ng administrasyong ito.
Mm-mm.
How do you explain that?
Okay.
Um, how do you explain that you were once this and now you're this? May nagbago ba?
Okay. Sinabi ko na to before. Hindi pa, wala pa ako dito. Nasa ano pa lang, D Z X L. Sabi ko sa mga listeners, Hindi ko binoto si Pangulo. Okay? Sabi ko pa nga, binoto ko noong twenty sixteen si Duterte. Yes. So, hindi ko siya binoto, pero since nahalal na siya, dapat wala na tayong kulay. Support natin yung government. Kung magki-criticize man kayo, dapat constructive. Para malaman niya, madinig niya, kailangan niya ng gobyerno yung criticism. Pero not to the point that we will pull him down or we will create these acts of destabilizing.
So saan patungo ang bayan, Attorney Claire?
Better Philippines.
Undersecretary Attorney Claire Castro, thanks for joining us today. Maraming salamat po.
Thank you, Miss Carmina. It's my honor.
And that's it for another episode of K C After Hours. You